Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Naging mabagsik sa kanyang sona ngayong taon si Pangulong Bongbong Marcos at binanatan ng ilang mga isyu na kinakaharap ngayon ng bansa. Ilan sa mga ito ay ang korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno, isa ang sumalantang baha dahil sa habagat at bagyong Crising ngayong taon, kung saan ay na-expose ang kapalpakan ng mga flood control ng bansa na nagmistulang inutil para pumigil o kahit magpahina man lang sa nanalasang baha. Binanatan ng Pangulo ang mga umano'y korap na mga opisyal na kumakamkam ng pera sa mga ipinapagawang proyekto ng bansa. Palakpakan ng mga politiko sa ginawa ng Pangulo. Pero ang tanong, sino kaya sa mga pumapalakpak ng mga politiko ang kumamkam ng kickback sa mga proyekto ng Pinas?
Kamakailan lamang, nag-inspeksyon ako na at sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera. Para hindi na maulit, so that this will not happen again. First, the D P W H will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last three years.
Second, the Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list. Isa sa publiko natin ang listahang ito. Kaya, kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin ang listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating investigasyon. At the same time, there will be an audit and performance review regarding these projects to check, to make sure, and to know how your money was spent. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian. Therefore, for the two thousand twenty-six national budget, I will return any proposed general appropriations bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program. And further, I am willing to do this even if we end up with a reenacted budget. Hindi ko aaprubahan ang kahit anong budget na hindi alinsunod sa plano ng gobyerno para sa sambayanang Pilipino.
Nagbabala rin ang Pangulo na hahabulin at pananagutin maging sino at kahit ano pa kayaman ng sibilyan o nasa gobyerno na nasa likod ng pagkawala at pagkatodas ng mga nanyuping mga talpakero.
Nagtutulungan ang buong pamahalaan para lutasin ang mga kaso ng mga nawawala dahil sa walang pakundangang kaga- kagagawan ng mga sindikato sa likod ng madilim na mundo ng mga sabungan. Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal.
Kahit malakas, mabigat o mayaman, hindi sila mangingibabaw sa batas. Higit sa lahat, ipararamdam natin sa mga salarin ang bigat ng parusa sa karumal-dumal na krimen ng mga ito.
Magandang pakinggan ng mga babala at mga plano ng mga nagdaan at kasalukuyang pangulo sa bawat sona nito. Pero bakit ganon at ganon pa rin ang nangyayari sa ating bansa? May korupsyon pa rin at kahit na alam na ng gobyerno na nangyayari ito. Pero mapahanggang ngayon ay wala pa rin silang may naipapakulong na politikong kasabwat sa mga gawain ito. Nakakadismaya at nakakawala ng gana kapag ganito na lang palagi ang nangyayari. Kahit napapalit-palit na ang mga namumunong politiko sa ating bansa, hanggat nasa dugo na ng mga politiko ang mangulimbat sa kaban ng bayan, ay mahirap nang matigil ito, lalo pa at walang pangil sa mga mayayaman ng batas ng Pinas. Ikaw, umaasa ka pa bang matatapos ang korupsyon sa Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.